May mga buhay na hindi dapat natuloy. At may mga kaluluwang nabuhay, pero hindi na para sa kanila ang mundong ito. Si Marco, labing siyam na taong gulang na, tahimik, laging naka-earphones at matatandaang survivor ng leukemia. Habang nagsusulat si Marco sa kanyang notebook, biglang dumilim ang paligid. Parang unti-unting nawawala ang liwanag sa classroom. Lumingon siya. Lahat ng estudyante ay naka-freeze. Walang gumagalaw. Tanging siya lang ang may kilos. Sa bintana, may isang lalaking nakaitim, nakatayo sa ulan. Hindi kita ang muka. Biglang nagbalik ang ilaw. Normal ulit ang lahat. Hindi pa rin ako tinatantanan, bulong ni Marco sa sarili. Kinagabihan, nagkita si Marco at ang kanyang matalik na kaibigan, si Pio. Grabe ka bro, may cancer ka na nga dati, pero ikaw pa rin pinakamalakas sa atin. Pagpuri ni Pio kay Marco. Oo nga eh, pero minsan parang mali. Parang hindi ako dapat nandito. Hoy, tigilan mo yan, baka sapakin pa kita. Pagkainis ni Pio sa sagot ni Marco. Nagbiro si Pio, pero sa likod, may itim na aninong mabilis na dumaan. Hindi nila napansin, pero nakita sa C C T V kinabukasan. Kinabukasan din, natagpuang nakabigti si Pio sa loob ng banyo. Walang paliwanag, walang sulat. Sa muling pagpasok ni Marco sa eskwela, sa isang karinderya, may isang matandang babae na lumapit sa kanya. Lalaki, ikaw ang batang niligtas noon. Akala mo ba ligtas ka talaga? Si Lola Nida, isang matandang bulag na manghuhula. Kilala niyo ako? Pagtataka ni Marco. Hindi kita kilala, pero ang kaluluwang nagbabantay sa'yo, matagal nang nasa likod mo. Binuksan ni Lola Nida ang lumang baraha. Lahat ng lumabas ay may itim na punit sa gilid. Hindi ka na minarkahan para mabuhay. Ikaw ay delayed na bangkay.
Saad ng matanda. Isa-isa, ang mga kaibigan at dormmates ni Marco ay biglang namamatay sa mga hindi maipaliwanag na dahilan. Si J C, nalunod sa loob ng sariling shower. Si Renz, nasagasaan, pero walang driver na nakita sa C C T V. Si Angela, nagkandaloob-loob sa klase habang naka-online exam. At sa bawat insidente, lagi siyang naroon. Laging siya ang huling kausap. Laging may madilim na sulok sa frame. Ano ba talaga ang gusto mo sa akin? Hindi ako takot sa'yo. Pagalit na sambit ni Marco sa aninong nakasunod sa kanya. Isang gabi sa unibersidad, pumunta si Marco sa lumang chapel na nasa likod ng kanilang dorm, naghahanap ng kasagutan sa kanyang mga tanong. Sa altar, may kandila. Sa likod nito, si Ella, nakaputi, tahimik, matagal nang walang emosyon. Kilalang kilala kita. Ikaw ang nurse noon. Ikaw ang nagligtas sa akin. Pagkumpronta ni Marco kay Ella. Akala mo ba ligtas ka? Hindi ako ang nagligtas sa'yo. Ikaw ang naging pagkukulang ko. Gusto mo ba akong kunin? Hindi na kita kailangang kunin. Ang mga tulad mo, kusang bumabalik. Habang lumalabas si Marco ng chapel, lahat ng nasa paligid ay biglang naglaho. Biglang nasa loob na siya ng ospital. Pero walang tao. Puti lahat. Tahimik. Tuloy-tuloy ang tunog ng heart monitor. Sa koridor, nakita niya ang sarili niyang nakahiga sa I C U at si Ella nakatayo sa ulunan ng kama. Hindi siya pinapansin. Namatay na ba ako? Bulong ni Marco. Hindi. Pero kung gusto mong tumigil na, pwede na. Pabiglang sagot ni Ella na kanina ay hindi siya napapansin. Ngunit sa huling saglit, narinig ni Marco ang tunog ng kanyang cellphone. Ang boses ng kanyang ina sa voicemail, umiiyak, umaasang lumaban pa siya. Anak, huwag mong hayaang mamatay ka sa panahong kailangan ka namin. Napatingin si Marco kay Ella. Tumango ito. Biglang bumalik ang kulay sa paligid. Nagising si Marco sa hospital bed. Buhay! Pero sa gilid ng kama niya, naroon pa rin si Ella. Hindi bilang kaibigan, hindi bilang nurse, kundi bilang tagapagbantay, naghihintay ng oras sa kanyang pagsundo.
Hindi lahat ng ibinabalik ay ligtas. Minsan, mas mahirap ang mabuhay kung may utang ka sa kamatayan. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Sapagkat sa bawat ulap, may aninong nagmamasid. Huwag kang matulog agad. Baka naririto na siya sa likod mo. Subscribe for more true Pinoy horror stories. Tuwing gabi, sa ilalim ng ulap.